Magandang araw po sa inyong lahat, lalong-lalo na sa aking mga subscribers na walang sawang nanonood na aking mga upload videos. Salamat sa inyong lahat. Uh, for today's vlog guys, uh, i-share ko sa inyo ang nangyayari sa akin, lalong-lalo na sa pagtrabaho na malilate dahil sa mga iba't ibang mga reason sa ating pagtrabaho. Uh, sa akin guys, i-share ko sa inyo na flat yung motor ko. Tinawagan ako ng aking supervisor na magtrabaho kahit Sabado. Ganito ang nangyari guys, uh, flat yung motor ko, I mean mag alas otso na. Naglakad na ako guys. Uh, basta makapunta ako doon sa aking tinatrabahuan, okay yun sa ating performance guys. Huwag tayong iba't ibang rason na ganyan ganyan flat yung motor ko, di, di ka na lang magtrabaho. Ang mas magandang gawin niyan, niyan guys ay i sabi mo sa iyong supervisor na ganito sir, malilate ako. Hindi ka niyan pagalitan. Yung trabaho nyo guys, tuloy na tuloy, tsaka walang taong ma, uh, magka-problema dahil lalo-lalo na sa sitwasyon sa akin guys, sa katrabaho ko sa water company, kailangan may, so pag absent ka, hindi yan matrabaho. So ganito yan guys, ginagawa ko talaga, hindi ako nag-absent, kahit lakad, naglakad ako, kahit late ako. Nagsabi ko sa aking supervisor na uh, sorry sir, late ako. Dahil sa ganyan na sitwasyon guys, uh, pag may promotion guys, talagang mapropromote ka talaga. Dahil yan yung pinaka uh, the best way nga na gagawin mo, lalo-lalo sa mga emergency guys, kahit gabi, kahit uh, madaling araw, trabahuin mo talaga dahil nangailangan yung supervisor mo. Wag, wag, wag yung mga uh, di mo siya pinuntahan, hindi, hindi ka nag nag-atubili ka, hindi ako mag-duty sir, ganyan yan. Huwag yan guys. That's my advice sa inyong lahat na lalo-lalo sa community service ang trabaho nyo at saka uh, ikaw ang pinaka importante dahil katulad sa akin, driver ako, kailangan talagang andyan ako. So ganito yan guys. Morning walking guys. eight A M in the morning guys. Lakad tayo dahil uh, isa lang yung motor ko na flat tire guys. Papuntang work guys. Nawawala na yung mga sasakyan ko noon. May tatlo akong sasakyan guys. Isa lang naiwan guys dahil sa Kahirapan na nangyari sa aking buhay. Buhay-buhay, ganyan lang. Sikap-sikap tao. Pababalik ko lang guys sa aking YouTube channel guys. So, pasensya na, nawala ako na ang mataas na panahon. Walking guys, at dahil late na sa trabaho, yung motor ko flat. So ganito talaga. Ah, pag oras sa trabaho, isa lang motor mo, malilit ka talaga. Yung isang motor ko guys, nasangla. Dahil pinlipat kami ng tahanan, ginastos ko, nakatayo ko ng maliit na bahay. So, yun. It's okay. Okay lang. Uh, nakabili na naman ako ng kahit isang motor na makasakay ang aking uh, anak papuntang school. Yung isa, nabinta ko guys. Dahil sa uh, kulang kami ng budget sa pagtayo ng bahay guys. So, ganito talaga. Okay lang maglakad, A T M. Okay lang sa akin maghirap. Salamat sa tumulong sa akin guys. Sa lahat ng mga subscribers na tumulong sa akin. Um, abangan nyo guys yung aking reality na video na i-share ko sa inyo yung mga nangyari sa aking buhay. Abangan nyo yan guys. I-share ko sa inyo kung bakit nawawala ako sa taas ng panahon. Salamat din sa pagbalik ng aking mga subscribers. Patuloy na walang sawang nanonood. Maraming maraming salamat sa inyong lahat at God bless. Ito na ako guys sa aking trabaho bilang isang driver guys. Kahit ngayon ay araw ng Sabado, trabaho pa rin dahil nangailangan yung uh, aming company na uh, mag-continue na aming mga trabaho na mga uh, pinadalian guys. So yung regular na trabaho namin guys is Monday to Friday. So Saturday trabaho ako, walang pahinga guys. Dahil request ng aming supervisor na magtrabaho kami. So bilang isang driver guys, So maraming salamat sa panood ng aking video. Share ko lang sa inyo kung ano ang trabaho ko guys. Kaya nawala din ako sa YouTube. Kaya kinonsentrate ko yung trabaho ko na ganito para masuportahan ko ang aking mga anak at saka pangailangan nila, baon araw-araw. Ito, flat talaga. Ay, flat yun. Nilakaw ko yung trabaho. Ito lang motor guys. Hirap na hirap talaga ito. Pati upuan, ano na, butas na. Hindi na kabili ng upuan dahil inuna ko yung pagkain araw-araw sa aking mga anak. Saka uh, pagkain ng pagkain namin, allowance sa school nila. So, ganito talaga hirap si R C Spraygun guys. Ah, ganito guys, oh, yung trabaho ko, continue. Ah, hindi ako nag-absent dahil kailangan namin na trabahuin ko ngayon. Request na aming supervisor. So, natuwa yung supervisor ko ngayon dahil kahit late ako, nag hingi akong dispensa na late ako dahil kahit nasira yung motor ko, ganyan guys, kahit late kayo, i-explain nyo sa inyong supervisor na bakit late ka. At least nakapunta ka, tuloy yung mga job order na gagawin nyo. Huwag nyong uh, i-rason na nasira yung motor nyo. Pagsikapan mo na pumunta sa inyong trabaho, kahit late kayo, explain nyo sa iyong um, supervisor. Happy din yung supervisor nyo. So ganyan, para may, pag may promotion, hindi kayo ma-promote agad, ma-promote kayo. So isa itong advice sa inyo na kahit sira yung motor mo, punta ka rin o paglakad ka.